Ayun, gaya ng inaasahan, no? Nangyari na nga yung inaasahan kong mangyayari. Inisip ko na to eh. Ito'y suntok sa kanyang mga basher. Itong gagawin ni FLM. So may announcement siya ngayon. So panoorin natin kung ano yung announcement niya. So ito, tara. Makinig kayong mabuti ah. Lalo sa mga bashers dyan. Para sa inyo to, mga bashers ni FLM.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Oh, magandang hapon sa inyong lahat. Okay. Meron ako announcement. Okay.
Announcement, announcement.
Ang announcement ko, simpleng-simple, pero unique. Okay.
Eto na.
Anong simpleng-simple, pero unique?
Simple pero unique.
Lahat ng basher ko, may libre kayo sa sakong bigas.
<laughs> Oh, di ba?
Wala kayong gagawin, pupunta lang kayo sa bahay ko at ipapakita nyo na certified basher ko kayo.
Oh, yan.
Ayos ba yun?
Yan ang idol natin, bihira, oh.
<laughs> Kakaiba. O, sige. Bukas yan. Ng alas 11 ng umaga.
Sabi ko na eh.
Oh.
Oh, ano masasabi niyo ngayon, mga basher, ano masasabi niyo?
Ganun kasimple. Simple-simple. Yan, walang lokohan yan. Oh, bukas.
Totoo yan, oo, totoo. Ibang klase pag nagbitaw ng salita si idol.
Basta certified basher kita. Oh.
Oh, certified basher, punta na kayo.
Pupunta ka lang sa akin. May isang sakong bigas yung pamilya mo. Oh, ayun.
Yun ang maganda doon.
Papasko ko sa inyo yan. Ha? Alam niyo bakit? Abay, biruin mo, na-monetize ako dahil sa inyo.
Bashers na, magkakabigas pa.
Oh. Ika nga eh, pag binato ka ng mura, binato ka ng mura, binato ka ng bato, oh, bukas, babatuhin ko kayo isang sakong bigas.
Basher talaga magpapamonetize. Babatuhin ka ng bigas. Yan, tama.
Oh, eh, seryoso yan. Siyempre, maraming basher na nag-aabang. Iko-content nila pag hindi natuloy. O, bukas. O, pati ikaw, makagago, pumila ka na rin.
Pati si MG.
<laughs> Pumila ka na rin.
Pumunta kaya si MG?
May isang sakong bigas ka bukas.
Punta ka na, MG. Para meron kang isang sakong bigas.
<laughs> O, yan, totoo yan.
Binigay mo, kilo-kilo lang eh.
Announcement. Ha? Para sa mga basher ko.
Kaya FLM, sako-sako.
May pila lang kayo. O, may isang sakong bigas na kayo.
Yan ang idol ko. Ang bihira.
Oo.
Oo! <laughs> Ibang klase yan. Sabi ko sa inyo, masyado niya sa binabash. Mabait na tao yan. Nakakatuwa pa.
Biruin mo yan. Basher na kita. Magkakabigas ka pa.
Oo!
<laughs> Unahin ko muna ito mga basher, ha. Yung mga supporter, next na lang kayo, ha.
Oh, late muna yung mga supporter.
Malayo pa naman ang Pasko. Oh, dito muna tayo sa basher. Oo. <laughs> Iyan. Patawag mo nga si ano.
Ayan na.
Ay, hindi.
Ito na yung isang truck ng bigas.
Pandemic hero yan.
O, basta basher. May isang sakong bigas yan bukas.
Oh.
Kailangan nyo lang ipakita, certified basher ko kayo.
Kaswerte naman ng mga basher ni FLM, oh.
Eh, kapag ka-supporter, eh, hindi ko kayo bibigyan.
Magkakaisang sako.
Kailangan basher. Oo.
Kakaiba, no? Kakaiba.
<laughs> Coordinate mo na yung bigas na parating.
Gagawa na naman ng history si Idol.
Isang truck yun.
Idol FLM.
Hindi, pag dumating dyan yung security, darating yung security, sabihin mo, papasukin yung bigas parada rito.
Mamimigay ng isang sakong bigas sa kanyang mga basher. Pag certified basher kayo, matik meron isang sakong bigas.
Tapos, di ba, ang dami natin basher dyan. Pati security basher natin, di ba?
<laughs> Pati si Crew.
Papilahin mo yan. Papakita lang nila. Kaya kailangan pag tinanong ko sila, anong tawag mo sa akin?
Pati si Makabaho.
Pag sinabing, kulaong, isang sakong bigas ka na. <laughs> Magaibahin naman natin. Huwag na, kakaiba naman to. Oo.
Anong tawag mo sa akin?
Ah, kakaiba to. Hintayin mo dyan.
Oh, kita nyo? Narinig nyo ba mga idol? Ganyan kalupit si Idol FLM. Kahit na binabash nyo, nakakapag-isip siya na bigyan kayo. Dahil naisip niya na kung wala siyang basher, hindi tataas yung subscriber niya agad at hindi siya mamamonetize. Kaya kahit sa ang mga content creator nangyayari yan. Yung basher natin yung nagpapataas ng views natin kasi nanonood sila kahit na nagtatago sila. Ayaw nila mag-like pero nood sila ng nood. Alam ko marami makaka-relate niyan, di ba?